Na, paano mo ba ako nabayaran? Anong oras ba ako umuwi?
Bakit? Anong oras ka ba umalis ka ng paring Leo?
Hindi ko nga alam.
Basta pagdating mo, ginigising mo ako, hinihingi mo kaagad yung nine thousand. Oh, inabot ko sa'yo. Pitong isang libo tsaka apat na, na, na tigpa five hundred. Saan mo nilagay?
Wala naman sa bulsa ko ah.
Na-check mo na ba?
Oo.
Oh, saan mo nga nilagay?
Ewan ko, di ko nga alam. Baka di mo binigay.
Hmm, sinong lasing sa ating dalawa?
Ako.
Oh, ikaw pala eh. A- ako nasa ulirat, ikaw wala.